Let's get our next question. Ito po ay from online also. Ano pa ang gustong gawin ng isang Gladys Reyes? Oh, next steps. Check ko rin po yung mga comments online.
Ano pa ba?
Sige.
Ano ba mang gusto ko pang gawin? Actually, siguro kung mas makakapag-workout lang ako <laughs> ng may time, di ba? Parang gusto ko rin yung parang mala-Gone Girl, mga ganon. <laughs> Oo. So may pagka, alam mo yon, bida kontra bida.
Wow.
Ayoko nung totally bida na inaapi, ganyan. So bida kontra bida. Tsaka yung parang film ni Ate V noon, yung parang Tagos ng Dugo. Yung parang ganon, yung may revenge, ganyan, may paghiganti and all. Tsaka, siguro I wanna do a movie also na, because I have a brother who has a special need, ano, si PJ. So, meron akong brother who has autism. So, gusto ko siguro mag-portray also na a person with autism because first hand, kasama ko siya sa bahay, di ba? So, first hand, nakikita ko siya, alam ko paano yung mannerisms, paano yung galaw niya, paano siya magsalita, paano yung behavior niya. So, siguro, isa rin ganon, isang proyekto na ganon. Yung mga ganyang ano, no, na hindi ko pa nagampanan siguro ever. Yun.
So far, ang napapansin po namin sa mga sagot nyo, gusto nyo pang i-challenge talaga yung sarili nyo, no?
Ah, yes. Oo, more challenging roles, better.
Oo. Yun talaga. Yes, okay. And now, we'd like to call on our next friend from the media, Irvin Santiago of Bandera.
Of course.
Hi, Miss G.
The singing Irvin Santiago.
May applause!
<laughs> Tayo-tayo lang yun, Miss G.
Kuya Irvin, kailan ulit tayo kakanta?
Oo. Gusto mo ngayon, charot. <laughs> And tanong ko lang, Miss G, bilang isang taxpayer, huwag ka matawa. <laughs> Oo. Hindi, gusto lang namin kunin yung paliwanag mo or yung thoughts mo about dun sa mga nangyayari sa ating bansa, lalo na sa issue ng corruption.
Siyempre naman, aware tayo dun sa mga nangyayari, nanonood tayo ng news, di ba? And nakakalungkot, di ba? Siyempre, <laughs> gusto man nating, ano bang iniisip natin, ano yung pwede nating gawin, di ba? Para kahit papano, maibsan naman tong nararamdaman nating hirap ngayon. Kasi talagang ano yan, domino effect eh, di ba? Katulad ng pag may nakita kang, halimbawa, yung hindi na naman tapos na naman na kalye, <laughs> di ba? Yung mapapahay, mapapaganyan ka na lang, di ba? Tapos, syempre, iniisip natin, ano kaya yung pwede nating maging ambag para <laughs> sa ganon, kahit papano, eh, alam mo yon, unti-unti naman malunasan na to kasi parang hindi na pwede, di ba? Masyado ng matagal na ganito yung nangyayari. So, Ayun, nakakalungkot, lalo na bilang magulang, 'di ba? Nakakalungkot na, ano ba to, hanggang kailan ba to, hanggang sa pumanaw na kami at yung mga anak na lang namin, hindi, ganun pa rin ba, 'di ba? Kaya siguro ang pinakauna na dapat sigurong gawin natin, ipanalangin natin, 'di ba? Yung prayers, hindi ina-underestimate, napakahalaga po niyan. Una, ipanalangin natin para papagliwanagin yung isip, 'di ba, ng mga taong makakatulong sa atin para po unti-unti sana maibsan at sana magawa na ng solusyon itong kinakaharap natin ngayon.
Follow up ko lang, Miss Gladys. Meron bang nag-offer sa'yo dati or kahit hanggang ngayon na pasukin mo na rin yung mundo ng politics? Naisip mo rin ba na mag-public service?
So, <laughs> eh, iniisip ko, public servant kontra bida.
Why not? <laughs>
Oo. Eh, di pwede naman, di ba? Gladys Reyes, kontrabida ng mga magnanakaw, di ba? <laughs> Pero hindi, kasi hindi po, hindi ko talaga yan pinangarap. Una-una, ang gulo-gulo dyan, Diyos ko, kayo na lang yan. <laughs> Parang, hindi, siguro ano eh, kanya-kanyang ano po yan eh, calling ba tawag dyan? Sa akin, parang hindi yan masyadong, ano po, hindi ko ina-entertain yung thought na yan. So, no, hindi po.
Thank you, Miss G.
Thank you, kay Irvin.
Thank you. Yes, but aside from being an actress, you're also an entrepreneur. Doon na lang, no, sa business, yan yung mga willing pasukin si Miss Gladys.
Thank you. Yes.
Kanina po ay nabanggit niyo na ang inyong pagkamagulang. So ito, ang next question natin ay related dyan. As a parent, what are your thoughts about mental health issues nowadays?
Ah, yes, kailangan po talagang bigyan ng pansin ang mental health issues ano, ng mga kabataan ngayon. Ibang-iba na po ang mga bata ngayon compared noong kami, no, nung generation na. Sabi ko, kaya pati parenting, iba na po, no. Ako, I try to be as, paano ba, mixed siguro, no. I would say mixed yung parenting ko sa aking apat na anak kasi hinahaluan ko ng traditional and yung modern. Kasi iba eh, iba na talaga. Probably because of the presence of social media, computers, di ba? Internet. Kaya ibang-iba na, iba ng approach sa mga bata ngayon. Kaya kapag lumapit po ang anak niyo sa inyo at sinabi niya na, lalo na sinabi niya na na I need help, di ba? Or hindi man direkta na masasabi sa inyo. Pero tama yun, yung laging kumustahin, di ba? Lagi silang paalalahanan na Kung sa tingin ninyo, halimbawa lang, yung cyberbullying din, di ba? Kasi ngayon hindi na face-to-face ang pambubuli, di ba? Cyber na. Tapos, ang laking epekto sa mga bata. Kaya ako, lagi ko yung pinapaalala sa mga anak ko. Siyempre, hindi na maiiwasan eh. Nakakapag-computer sila dahil sa school kailangan din yan, di ba? Nakakapag-gadget talaga. So, bago pa dumating sa punto na yon na mawalan sila ng kumpiyansa sa sarili nila at magpadala sila doon sa mga bullies or kung ano lang yung sinasabi online or sa internet, ay dapat maintindihan nila. Importante yung pundasyon na matibay yung foundation nila sa bahay pa lang. Sa bahay pa lang, binibuild dapat yung foundation at open dapat yung communication.
Alright, thank you. Napakagandang mga advice, oo, ni Miss Gladys sa mga fellow parents din online and yung mga nanonood sa atin ngayon. And now, pumunta na tayo sa ating next question from Madriaga Van. Van Madriaga, how do you balance your career and role as a mom? May nagsasuffer ba? Okay po. And sige, mamaya may dudugtong pa tayo dyan. <laughs> Sige po.
Siyempre, di ba, lagi natin naririnig parang ano, dapat alam natin yung mga priorities, di ba? Sa akin naman, I think, importante yung delegation, di ba? Na alam mo kung ano yung, eto ako gagawa nito. O ito naman, ikaw naman yung gagawa niyan. I am very blessed na meron akong, syempre yung asawa ko, di ba, nandyan, very hands-on sa business namin, do sa aming That's Diner. But at the same time, pag kailangan ko ng presence niya sa school, meron kaming, sabihin ko sana PTA, di na nga pala PTA tawag, <laughs> PTC na ba? <laughs> Yung kung merong, tama ba, Parent-Teachers Conference, no? Pag may ganun, talagang magte-take time yung asawa ko, pupunta kami pareho. O may event sa school ang mga anak namin na kailangan ng presence namin, dapat nandun kami. So, yung delegation, may kasambahay kami na well-trusted na namin for 17 years. Simula nung pinanganak ko yung si Gianna, yung aking pangalawang anak, nandyan na. So, meron ako mapagkakatiwalaan na pag-iiwanan sa bahay. Kung ano't ano man, nandyan lang ang nanay ko, a few blocks away, no, si Mama Zenny, and my sister Janice also. And my in-laws are all supportive as well. So, I'm blessed to have these people na nakasurround sa amin na anytime na kailangan namin ng tulong nandyan. So, delegation is really important.
Now that you've mentioned your husband, yung isang question po eh, what is the secret to a long-lasting marriage? Dahil talaga super solid po kayo simula ano po ba kayo, teenagers? Di ba?
Oh, Mara Clara.
Opo, di ba? Talagang solid na hanggang ngayon po.
32 years of togetherness. Well, siguro lalo na ngayon, yung suportahan talaga. Iba yung iba yung sinusuport yung isa't isa, di ba, sa kanya-kanyang karera. Like, recently, he just won Manhattan International Film Festival Best Actor. Congratulations again, Bebe.
Wow!
Tuwan-tuwa ako para sa kanya kasi bihirang-bihira lang gumawa ng pelikula yung asawa ko. Akalain mo nanalo pa <laughs> ng international award, di ba?
Yes, this is for
This is for Haligi.
Haligi.
Yes, oo.
Haligi.
Under Sebsi Films, ano?
Yes, panoorin niyo po yan.
Yes, and nakakatuwa kasi for him to be recognized, di ba, abroad. And aside from that, sabi ko nga yung faith namin, yun ang pinaka nagbabind sa amin together. So siguro, nandun yung may takot talaga kami, ano, sa Diyos dahil nandun yung ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalay ng tao, ika nga. Kaya siguro lagi kami naninindigan doon. So, yun ang pinaka-greatest factor.
Yes. So, yan po ang dapat natin <laughs> ano, tularan, guys. Okay? So, meron pa po bang gustong magtanong sa ating mga friends? Okay, so now we'd like to ask more about your movie po. Okay, so meron po ba kayong gustong i-share about your experiences sa The Heart of Music? Ano yung mga parang memorable moments niyo po doon sa pelikula?
Well, aside from, syempre, first time kong kumanta sa movie, ano, ay magugulat din sila dahil iba rin ang itsura ko sa <laughs> pelikula, di ba? Kung mapapansin ninyo dun sa pag lumabas yung teaser, ano, ay medyo hindi unat <laughs> yung buhok ko. So, sinadya talaga yon ni Sir Mario Alaman kasi parang iniisip nga niya siguro to add parang yung maiba yung look talaga, 'di ba? Kasi never pa nga naman ako nagganong hair.
Ayun na nga, nakikita natin on our screens.
Oo.
Oo.
Ayan. Ayan. Plus syempre medyo, <laughs> ayan, 'di ba? So yung aside from the sa physical appearance, siguro medyo challenging yan sa akin actually kasi syempre sanay ako laging nagagalit, <laughs> 'di ba? Laging parang poker face ako yung pagka ano. Pero ito kasi parang kailangan maano ko yung audience na, oy, very loving ako dito, ganyan. Oy, ano ako dito, mapagmahal akong yaya dito, ganon. At mahilig ako sa bata, ganyan. So, medyo may challenge yun sa akin eh, na pagmukhaing mabait ako, <laughs> yung ganon, na sincere, ika nga, no, yung pag-portray ko do sa kay Yaya Madonna. So, masasabi ko na mahirap in a way na kasi hindi ko nga lagi kasi ginagawa ito eh. Kaya nga maraming salamat talaga sa pagkakataon nito na mag-portray ng ganitong role na this time sa The Heart of Music, ibang-ibang Gladys naman yung mapapanood nila.
Okay, so pwede po bang imbitahan niyo po ang lahat na manood po ng The Heart of Music and of course still Cruz versus Cruz?
Yes, inaanyayahan ko po kayo na panoorin pong The Heart of Music. Ang aming pong play date na ay sa December 10. <laughs> Ayan. So, Tamang-tama po yan. Makukuha niyo na ang 13-month pay niyo niyan. <laughs> Kaya sana po, diretso na po kayo sa sinihan. Panoorin niyo naman po. Bigyan niyo naman ako ng chance bumait. <laughs> Panoorin niyo naman The Heart of Music. Kaya ko rin po, promise. <laughs> Panoorin niyo po, ayan, sa mga sinihan. Kasama ko po Mr. Robert Seña, Miss Isay Alvarez, and directed by our Italian director, Direk Paolo Bertola, and produced by Atmos Creatives, Motion Pictures, Mr. Mario Alaman, and Your Post Production and Cube Studios. At of course, Cruz versus Cruz, Mondays to Fridays po yan, 3:20 p.m. At of course, with Miss Vina Morales, my fellow Star Magic <laughs> artist. And syempre, abangan nyo po yung mangyayari. Ano abang magaganap sa pamilya namin, lalo na po ngayon na <laughs> si Jessica ay pumasok na sa PBB House. Ano? Kaya sana po, wag niyo na pong pakawalan. Pakatutukan niyo na po. And I would like to invite them also to visit us at That's Diner. Ano, kahapon, very successful kagabi yung concert ni Nina dyan sa That's Diner. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. And soon, Aiza Seguerra naman po. Si Ice, ayan, <laughs> ang nasa That's Diner. Yon.
Wow! Okay, so hindi lang pala food, may music din na ino-offer sa Dad's Diner.
Yes, oo. And of course, my Star Magic family, maraming maraming salamat. Direk Lauren, thank you so much. I miss you, Direk Lauren. <laughs> Wala pa si Direk? Oh, nasa abroad pa, nasa pilgrimage pa ata, no? Direk, maraming maraming salamat po sa opportunity. And ABS-CBN, maraming salamat.
Yes, thank you very much for your time once again. Miss Gladys, alam nga namin you're feeling under the weather, pero talagang pinush nyo pa rin na makapunta dito kahit you're in the middle of a shoot. We're so happy for you. Your Star Magic family is so proud of you. Sa Cruz versus Cruz, The Heart of Music, panoorin po natin. And also po sa mga future projects pa ni Miss Gladys Reyes, abangan din po natin. Sana no, makapasok kayo sa PBB.
Ay, gusto ko rin pala, sorry, ihabol ko na rin lang, ano, <laughs> dahil ano rin naman ako ni Christoph.
Oh, yes.
So, yung pong album ni Christoph, album ba tawag doon? <laughs> Yung kanyang, yes, yung kanyang songs, ayan, out po yan sa Spotify. Christoph, Christof, yan. Nasa Spotify na po yan yung mga songs niya. Favorite ko doon yung Sira. So, kinompose niya yon and of course, yung andyan din yung Sine, oh, at ang kanyang mga personal na kinompose po doon yung Sira and Take Care, ayan. At marami pa pong iba. Of course, produced by Star Music, Star Pop, ayan, Mr. Jonathan Manalo, Sir Rox Santos, of course, Kuya Roxy Liquigan, maraming maraming salamat.
So masasabi po bang sa inyo nagmana ng pagkanta si Christoph? <laughs>
Hindi, magaling siya. <laughs> Mas magaling siya.
May yung hilig siguro, at saka yung sa music si Christopher yon.
Eh, pero makikita na natin ang singing skills ni Miss Gladys sa The Heart of Music at ang kanyang bida skills. Hindi lang kontrabida skills, kundi ang bida skills din sa The Heart of Music. Abangan po natin yan.
Yes, oo. Hindi na ako primera kontrabida dito. Di ba? Primera kanta. <laughs>
Kantabida! Why not? Primera <laughs> Kantabida. Once again, maraming salamat po for joining us dito sa Star Magic Spotlight Presscon. Miss Gladys at sa lahat po ng nakijoin sa atin. Sana po ay samahan niyo po kami every month. And if you missed the past episodes, nandito po yun sa Star Magic YouTube channel at nasa Facebook page din po ng Star Magic. Once again, I'm Ai De La Cruz. Thank you for joining us here sa Star Magic Spotlight Presscon. Once again, please give it up for the Primera Kontrabida, Gladys Reyes!
Thank you po sa aming kaibigan sa press.
Thank you, Miss Gladys.